Hi mga kapreni! Gumamit muna ako ng filter para gumanda-ganda ako sa paningin nyo, lalo na sa paningin ko. May nagsabi kapag tinablang ka ng filter, eh swerte ka. Mm. Ibig sabihin yan, hindi ako swerte. Huh? Okay din pala yung filter na to, kapreni. Ay talaga naman yung maganda na, gumaganda pa lalo. Mm. Mm. O, diba? <laughs> Wedding anniversary namin ni Daddy Chester pero wala siya sa tabi ko. Wala rin naman ako sa tabi niya. Hay nako talaga mga kapreni, pag yumaman ako sa aking pagbablog, wala nang magtatrabaho sa pamilya na to. <laughs> At dahil wedding anniversary nga namin kapreni, parang gusto ko magluto ng yung may sabaw. Mm. Uy, ang tagal mag-isip. Ay, wala namang isip. Charis, parang gusto ko magluto ng sopas. Mm-mm. Oo, sopas. Hindi ba pwede sopas? Bakit naman hindi pwede? Ikaw ba kakain? Kami ang kakain. Grabe kayo, ha? Mm? Nakaredy na ang mga sangkap mga kapreni. Ayan, langaw. Charis! Bawang, sibuyas, manok ng kapitbahay, inilaga ko na. Why, joke lang. Sausage, itlog, gatas, isang kilong macaroni, repolyo, tsaka carrots. Kailangan malaki para abutin ng ilang araw. Sibuyas. On the wings of love, love. Hindi lang mukha ko ang gumaganda sa filter, pati boses. Patis. Para umalat, walang makakain. <laughs> Hello? Oh, bakit napatawag ka? Ba't hindi kita makita? Ay.
Ganda.
Wow, pogi ng asawa ko, naka-filter yan. Kita mo ba?
Mga kapreni.
Dapat kapag naka-filter, ay talaga namang makikitang maganda. <laughs> Huwag niyo na pansinin yung background. Ito, pansinin niyo. Cake, mga kapreni. Maraming maraming salamat sa nag-sponsor. May cake na kami. Mamaya ko na ito bubuksan. Lalagay ko muna sa ref. At sa wakas, kumulo rin yung dugo ko sa inyo. Charis! Yung nakapagluto ka na pero fresh ka pa rin. O, diba? <laughs> Ready na ang sopas ng kapreni niyo. O, diba? Yun lamang mga kapreni. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!